Hi kids! Welcome back to Teacher She's channel. Join me in a day of fun and learning.
Kamusta mga bata? Ang aralin natin sa araw na ito ay tungkol sa mga kaugalian, paniniwala at tradisyon ng iba't ibang lalawigan sa rehiyon. Sa aralin na ito, matututunan mo ang mga natatanging kaugalian, paniniwala at tradisyon sa sariling lalawigan at iba pang lugar sa rehiyon. Matututunan mo rin ang mga uri ng sining na nagpapakilala sa ating lalawigan at sa rehiyon. Ang bawat lalawigan sa isang rehiyon ay may iba-ibang paniniwala, kaugalian at tradisyon na nakabatay sa kanilang kultura. Ang mga ito ay kinagawian na bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating bansa. Mahalaga ito sa isang lugar sapagkat ang kanilang kultura ang kumakatawan at sumasalamin sa yaman ng kanilang lugar. Karamihan sa kaugalian, paniniwala at tradisyong ito ay may kaugnayan sa kanilang pananampalataya. Ang pagdaraos ng mga kapistahan ay nagsimula sa mga ritual at seremonya ukol sa mga espiritu at Diyos-Diyosa noong unang panahon. Ang PahiyasFestival ay ginaganap tuwing ikalabing lima ng Mayo sa Lucban, Quezon. Ang salitang pahiyas ay nagmula sa salitang payas na ang ibig sabihin ay pagdedekorasyon. Ang mga magsasaka ay naghahandog ng kanilang mga naaning mga pagkain sa simbahan bilang pasasalamat sa Panginoon sa kanilang masaganang ani. Sa mga nagdaang panahon, ang lahat ng kanilang naani na mga pagkain ay inaayos sa harap ng kanilang bahay upang mabendisyonan ng mga pari na umiikot sa kanilang lugar. Nagkakaroon rin ng paligsahan sa pagdedekorasyon ng mga kanilang naani. Nagkakaroon din sila ng isang prosesyon bilang pasasalamat sa kanilang patron na si San Isidro Labrador. Sa lalawigan ng Quezon naman, ang tinatawag na NiyogyuganFestival ay naglalayong ipakita ang puno ng buhay na naging pangunahing mapagkukunan ng kita ng karamihan sa mga taga-Quezon noong unang bahagi ng siglo. Nilalayon din ito na iling ang industriya sa pamamagitan ng pagtatampok ng kultura, mga tradisyon, mga pagpapahalaga, lahat ng bagay na naglalarawan ng puno ng buhay at kung paano ito nakakaapekto sa buhay ng isang tipikal na taga-Quezon. Ang HigantesFestival ay isang sekular na pagdiriwang na pinasimulan ng munisipalidad ng Angono upang ipahayag ang pasasalamat sa tagapagtaguyod nito na si Saint Clement sa parada ng mga higante na ginaganap sa linggo bago ang pagdiriwang ng kapistahan ng bayan tuwing ikadalawamput tatlo ng Nobyembre ng taon. Batay sa kwentong bayan ng Angono, ang higante ay ginamit bilang simbolo ng protesta ng agraryo sa panahon ng papaliit na kolonya ng Espanya noong ang Angono ay isang hasyenda o isang malaking lagay ng mga lupa. Ang isang pag-aaral na ginawa ng propesor ng Far Eastern University na si James Owen Saginsin, gayunpaman ay nagteorya na ang higante ay walang pananatili at ang mga lokal ng Angono ay talagang tumutukoy sa isang matangkad at matayog na katiwala o hasyenda caretaker na nagngangalang Karyas Tangkad bilang higanteng kinukuha ng mga residente at paghihiganti sa Pilipino. Sa kasalukuyan, ang higantes ay umunlad kasama ang mga manggagawa ng Angono na gumagawa ng mga imahe ng mga lokal at pambansang opisyal, mga alamat ng Angono, ang mga nakabalangkas sa awiting katutubong Filipino na Bahay Kubo at maging ang maliliit na higante na tinatawag na higantitos. Maraming mga turista at deboto ang bumibisita sa simbahan ng Antipolo lalo na sa panahon ng pilgrimage season sa Mayo. Iyon ang dahilan kung bakit kilalang kilala ang Antipolo bilang pilgrimage city ng Pilipinas. Ang sumaka naman ay isang pagpapaikling salita para sa suman, mangga, kasoy at hamaka na ginamit dati bilang isang paraan ng transportasyon. Ang piyesta na ito ay nilikha upang itaguyod ang mga produkto ng Antipolo. Ipinagdiriwang ito tuwing ika-isa ng Mayo at nagsasaayos ang pagdiriwang ng iba't ibang mga aktibidad at isa na rito ay ang Alay Lakad. Ang Alay Lakad ang pagbubukas ng festival. Mayroon ding mga pageant sa kagandahan, sayawan sa kalye at iba pang iba't ibang mga pagtatanghal mula sa ilang mga residente ng Antipolo. Isinaayos din ito upang makilala ang itim na Nazareno na dinadala sa Antipolo Cathedral. Ang pagdiriwang ay nagbibigay libangan sa mga tao at sila ay nagiging mas pamilyar sa lungsod. Ang mga nabanggit ko ay ilan lamang sa mga kilalang pagdiriwang o piyesta sa iba't ibang lalawigan ng Rehiyon four A Calabarzon. Para sa ating unang gawain, nais kong isulat mo sa iyong sagutang papel ang salitang tama kung ang pahayag na babanggitin ko ay tama at mali naman kung ito ay mali. Sa unang bilang, karamihan sa kaugalian, paniniwala at tradisyong ito ay walang kaugnayan sa kanilang pananampalataya.
Magaling! Ang tamang sagot ay mali dahil karamihan sa mga kaugalian, paniniwala at tradisyon sa ating bansa ay may kaugnayan sa pananampalataya ng mga Pilipino. Sa ikalawang bilang naman, ang salitang pahiyas ay nagmula sa salitang payas na ang ibig sabihin ay pagdedekorasyon. Mahusay! Ang sagot ay tama. Sa ikatlong bilang, ang bawat lalawigan sa ating rehiyon ay may kanya-kanyang mga kaugalian, paniniwala at tradisyon. Magaling! Ang tamang sagot ay tama. Ikaapat, ang sumaka ay isang pagpapaikling salita para sa suman, mangga, kasoy at hamaka. Mahusay! Ang tamang sagot ay tama. At sa ikalimang bilang, ang NiyogyuganFestival ay naglalayong ipakita ang puno ng buhay na naging pangunahing mapagkukunan ng kita ng karamihan sa mga taga-Quezon noong unang bahagi ng siglo. Magaling! Ang tamang sagot muli ay tama. Para naman sa ating ikalawang gawain, nais kong tukuyin mo ang mga isinasaad ng bawat pangungusap. Piliin mo ang iyong sagot sa loob ng kahon na ipakikita ko at isulat mo ito sa iyong sagutang papel. Narito ang pagpipilian: Sumaka, Antipolo, Mayo, Karyas Tangkad at Angono. Sa unang bilang, ito ang lugar kung saan ipinagdiriwang ang HigantesFestival. Magaling! Ang tamang sagot ay Angono. Sa ikalawang bilang, ito ay tumutukoy sa isang matangkad at matayog na katiwala o hacienda caretaker. Mahusay! Ang tamang sagot ay si Karyas Tangkad. Sa ikatlong bilang, ito naman ang pinaikling salita para sa suman, mangga, kasoy at hamaka. Tama! Ang salitang tinutukoy ay ang sumaka. Sa ikaapat na bilang naman, ang lugar na ito ay kinilala bilang Pilgrimage City ng Pilipinas. Magaling! Ang tamang sagot ay Antipolo. At sa huling bilang, ito naman ang buwan kung kailan ginaganap ang PahiyasFestival.
Mahusay! Ang PahiyasFestival ay ginaganap sa buwan ng Mayo. Nakuha mo ba ng tama ang lahat ng sagot sa ating gawain? Sana ay oo. At sa pagtatapos, tandaan na ang pagtuklas sa mga likhang sining ng sariling lalawigan ay mahalaga para sa mas malalim na pag-unawa dito. Kaya naman, bilang isang mag-aaral, marapat mong pag-igihan ang pagpapaunlad ng iyong kaalaman sa mga sining ng sariling lalawigan. Sana ay may natutunan ka sa ating maikling aralin sa araw na ito at sana ay nasiyahan ka sa panonood at pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!
Thank you for watching today's video. Hope to see you in our next class.